Supreme Leader at Presidente ng North Korea na si Kim Jong-un, malubha na ang kalagayan ng kalusugan. Sa sobrang delikadong araw ng kanyang kondisyon, kinailangan pang maghanap ng kanilang pamahalaan ng mga makabagong mga gamot sa iba't ibang mga bansa para masolusyonan ito. Bilang isang bansa na inihihiwalay ang kanilang rehimen sa international community, ang hakbang na ito ay nakatawag sa atensyon ng napakaraming tao at sinasabing malaki ang posibilidad na may taning na ang buhay ng diktador ng North Korea. Kung sakaling hindi na nga kakayanin ng North Korean President ang kanyang health conditions, sino nga kaya ang posibleng papalit sa kanyang pwesto? Ano kaya ang magiging implikasyon nito para sa hindi na magandang relasyon ng North Korea sa napakaraming bansa sa ating mundo? Ako po si Roy Zeno, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Ayon sa report ng Economic Times, nagdurusa sa samot-saring sakit at karamdaman ang Supreme Leader ng North Korea na si Kim Jong-un. Kabilang na nga rito ang obesity, high blood pressure at diabetes. Hindi kaila sa atin na ang bansang North Korea ay sobrang masikreto pagdating sa kanilang political status, kaya naman marami sa mga bagay-bagay ang hindi nalalaman ng buong mundo hinggil nga sa totoong kalagayan ng North Korea. Ayon sa report na inilabas ng Los Angeles Times kamakailan lamang, sinasabi rito na si Kim Jong-un na forty years old na, tinatayang may taas na five feet and eight inches ay mayroong timbang na aabot sa one hundred thirty-six hanggang one hundred forty kilos. Ibig sabihin, hindi normal ang kanyang timbang at pasok ito sa severe obesity category. Ayon pa sa pag-aaral, ang obesity ay isang chronic disease kung saan mayroong excess o sobra-sobrang taba sa katawan ang isang tao. Tinatayang one point one billion na katao sa buong mundo ang nakakaranas ng obesity na aabot sa forty percent ng global population. Posible pa nga raw itong tumaas sa fifty-one percent pagpasok ng twenty thirty-five. Ito ay isang napakalaking problema pagdating sa usapin ng kalusugan sa ating mundo. Pero sa kasalukuyan, ito ay isang mas malaking-malaking problema para sa North Korea at sa liderato nito. Ang mga report ukol sa kondisyon ni Kim Jong-un ay nagmula sa intelligence report na inilabas ng top spy agency ng South Korea na siyang nagmo-monitor sa galaw ng North Korea at ng mga liderato nito.
Taong twenty twenty-one, sinubukan di umanong magbawas ng timbang ng Korean leader. Kapansin-pansin ito sa mga lumalabas ng mga videos at larawan mula sa mga state media dahil malayong malayo nga ang itsura ni Kim sa kasalukuyan kaysa noon. Dagdag pa rito, sinabi ng North Korean news outlet na heavy drinker at heavy smoker din ang kanilang leader. Bukod pa dyan, nanggaling nga rin siya sa pamilyang mayroong history ng heart problems dahil parehong namatay sa heart attack ang kanyang lolo at ang kanyang ama. Para mas maging malinaw sa lahat ng ating manonood kung bakit sobrang laking issue ng bagay na ito, tingnan natin ang history ng lolo at tatay ni Kim Jong-un. Kilalanin natin si Kim Il-sung, ang founder at kauna-unahang supreme leader ng North Korea na nanungkulan mula nineteen sixty-six hanggang nineteen ninety-four. Siya ang lolo ng kasalukuyang North Korean leader. Noong nineteen ninety-four, bigla na lamang nag-collapse si Kim Il-sung sa kanyang bahay sa North Pyongyang dahil inatake ito sa puso. Sa kabila ng effort ng mga doktor upang isalba ang kanyang buhay, pumanaw na ito sa edad na eighty-two years old. Sa pagpanaw nga ng founder ng North Korea, humalili sa kanya ang kanyang anak na si Kim Jong-il, ang tatay ng kasalukuyang presidente. Taong twenty eleven, pumanaw sa suspected heart attack si Kim Jong-il habang bumabiyahe ito sa isang lugar sa labas ng Pyongyang na kabisera ng kanilang bansa. Kung ang pagbabasehan ay ang history ng kanilang kalusugan at kung gaano kaseryoso ang sakit ng kanilang pamilya, makikita nyo naman siguro na nasa dugo na nga nila ang sakit sa puso at hindi naging maganda ang resulta nito para sa kanyang tatay at sa kanyang lolo. Malaking araw ang posibilidad na maaaring mangyari din kay Kim Jong-un ang sinapit ng mga nauna pa sa kanya, kaya naman nagkukumahog ang mga North Korean authorities para makahanap ng mga makabagong gamot na maaaring magamit ng North Korean leader. Pero kung sakali nga na maganap ang kanilang kinatatakutan, sino nga ba ang posibleng hahalili o papalit kay Kim Jong-un? Ang North Korean political system ay isang highly centralized one-party totalitarian dictatorship. Taliwas sa titulo ng bansang ito na tinatawag nilang Democratic People's Republic of Korea. Marami ang nagsasabing ang totoong political system sa bansang ito ay hereditary dictatorship o yung namamana ang pwesto bilang leader ng kanilang bansa. Ayon sa ulat na inilabas ng A B C News, tila maaga pa ay nagsasagawa ng araw ng successor program itong si Kim Jong-un, kaya naman ang kanyang anak na babae na si Kim Ju-ae ay madalas na nitong isinasama sa kanyang mga pinakaimportanteng lakad.
Posibleng nasa twelve or thirteen years old pa lamang ang batang ito na ayon sa South Korean Spy Agency ay hinuhulma na bilang posibleng papalit sa pwesto ng kasalukuyang Supreme Leader ng North Korea. Unang nakita ang batang babaeng ito noong November twenty twenty-two sa inilunsad na I C B M test launch ng North Korea. Ilang buwan ang makalipas, muli na namang nakita sa publiko si Kim Ju-ae sa isang military parade para sa seventy-fifth anniversary ng North Korean Army. Bukod nga rito, ayon pa sa mga lumabas na report, ayaw din daw ng regime ni Kim Jong-un na itinuturing na isang bata ang kanyang anak. Sa katunayan, gusto nila itong ipakita bilang isang big boss o leader. Tinawag nga ng state media bilang respected daughter at beloved child ni Kim Jong-un itong si Ju-ae. Kung sakaling siya nga ang papalit sa kanyang ama bilang leader ng North Korea, si Ju-ae na ang magiging kauna-unahang babae na mamumuno bilang Supreme Leader. Sa kabila nito, hindi pa rin kumbinsido ang ilang mga analyst na nakabase sa Seoul, Korea hinggil nga sa usap-usapan na maaaring inihahanda na ang batang babaeng ito bilang papalit na Supreme Leader ng North Korea. Para sa kanila, matibay pa rin ang paniniwala ng North Korea na dapat ay lalaki ang susunod na mamumuno. Bukod dito, ayon sa isang North Korean na tumakas mula sa kanilang bansa noong Oktubre ng nakaraang taon, sinabi ni Min Chul Lee sa kanyang interview sa A B C News na hindi nga raw maganda ang opinyon ng publiko sa paboritong anak ni Kim Jong-un. Ang maagang successor program na ginagawa ni Kim Jong-un ay maaaring may kinalaman nga sa kanyang malubhang karamdaman. Hindi naman daw kasi praktikal para sa mga North Koreans ang magkaroon ng napakabata pa na leader. Pero alam naman natin ang reputasyon ng North Korea. Walang imposible rito, kaya naman hindi rin isinasantabi ng Seoul, Korea ang malaking posibilidad pagdating sa mga ganitong sitwasyon. Gayunpaman, naniniwala ang South Korean authorities na mayroon pang mas nakatatandang anak etong si Kim Jong-un sa kabila na wala naman silang makuha ang matibay na ebidensya. Isa pa nga sa mga posibleng pumalit sa kasalukuyang Supreme Leader ng North Korea ay si Kim Yo-jong, ang bunsong kapatid na babae ni Kim Jong-un na isang diplomat at mayroon ng napakahabang karanasan pagdating sa politika kumpara kay Kim Ju-ae. Sa kasalukuyan, siya ang Deputy Director ng Publicity and Information Department of Workers' Party of Korea at miyembro rin ng State Affairs Commission ng kanilang bansa.
Noong taong twenty twenty, nang lumabas ang usap-usapan ukol sa malubha at posibleng patay na raw ang kanyang kapatid na si Kim Jong-un, lumutang ang kanyang pangalan lalong-lalo na sa social media bilang posible nga nahahalili sa North Korean leadership. Kung sakali naman napapalit etong si Kim Yo-jong kay Kim Jong-un bilang bagong Supreme Leader ng North Korea, magiging kapareho lamang din ang uri ng pamumuno ni Yo-jong sapagkat sinabi nga nito noon na mas paigtingin pa nga raw at palalakasin pa ng North Korea ang kanilang military power para mas maprotektahan ang kanilang soberanya. Hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na naging issue ang kalusugan ng North Korean leader. Taong two thousand nine ay umusok na nga ang issue ng balita kung saan nakararanas daw ng diabetes at hypertension ang kanilang leader. Sa kasalukuyan, ang mga lumalabas na mga balitang ito ay unconfirmed at puro espekulasyon o haka-haka lamang. Ibig sabihin, chismis lamang. Pero may katotohanan man ang balita ukol sa malubha na kalagayan ni Kim Jong-un, panahon na lamang ang makakapagsabi at makakapagbigay ng linaw sa mga usapin na ito. Bago natin tapusin ang video na ito, may ilang mga nag-request na magpa-shoutout sa ating video. Kaya naman shoutout kay Israel Housekeeper Channel. Ingat po kayo dyan sa Israel. Shoutout din kay Japs na taga Guinobatan Albay. Kamusta po sa lahat ng tiga Albay at mga mauragon na mga Bicolano. Shoutout din kay Papa Swerte. Sa mga gusto pong magpa-shoutout sa atin ay mas magandang mag-send kayo ng picture sa akin. Ilalagay ko yung link ng aking Facebook page para ma-send nyo yung mga naggagandahan at nagpopogian yung mga picture at ilalagay natin yan sa susunod na video sa mga gusto magpa-shoutout. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguro yung mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.